Pinasyalan natin si ano, pinasyalan natin si Bidle. Aray, si Willie naman, aray, si Willie. Shout out ka, Willie. Sinong i-shout out mo?
Shout out mga idol!
Yun! Ang ganda! Woo! Hahanapin natin si Bidle. Pabili.
Sarado pala. Gagata ako ng...
Bidle, pabili! Nasaan kaya yun? Si Bidle pabili. Sarado-sarado pang pinto ni Bidle eh. O, mga kamangyan. Inakit, tulog pa. Bidle, pabili naman! Bidle, pabili! Ay tulog pa yata. Sanggari na mo yatan. Baka galing kasalan, kaya gayon. Bidle, pabili! Tagal lumabas. Nakakaya ng mga to. Ay, ang ingay ko lang kung tulog pa, ano. Wala, tulog pa si Bidle. Tulog pa. Ako'y kaya pumunta dito, eh, balita ko, ako'y pagkakapihin mo daw, Willie eh. Tunay kaya pagkakapihin mo nga ako.
Ay, walang problema. Basta sa kape.
Yun. Oo, yun ang ginagayo ko sakit. <laughs> Oo, mag-aalmusal pa nga daw. Eh, nandun pala si Bidle. Nakaw. Oh, wala, nagkakape. Nagkakape na ako, mga kamangyan. Bidle, pabili! Oo, eh, ako'y nagkape na, mga kamangyan. Eh, wala eh. Tagal ni Bidle, eh. Nakabili na ako ng kape.
Shout out sa mga antingero di ang naghahamon ng gamit.
<laughs> Siya, sakit! <laughs> Saka naman.
Pagpatuloy niyo yan.
Pare, ano masasabi mo doon sa mga gayon? Yun ang hahamon. Ano masasabi mo?
Ay ayos yan, basta't kay tumupad sa usapan.
Oo, basta tumupad na. Baka mamaya na may mawala na. Mahirap yan na lang.
Oo, matesting.
Ayan.
Kung sino
Siya, dini kami sa kubo. Kami magkakape ni Bidle, oh. Kita nyo, gaya. Ang daming tinimpla ni Willie. Puno, paldo, paldo sa kape, paldo. Yan mga kamangyan, pagkagaling nga natin kina Bidle, ay dito nga dumiretso tayo. Kasi kanina yung ginawa namin doon mga kamangyan, ayun, nag-vlog ng konti tapos nanood ako ng live. Nanood kami ng live ni Commander Bantugan patungkol doon sa isyong hamunan. Ano, yun nga lang. Yun nga, ang maganda kasi yung talagang maging ayos na. Kumbaga, matuto na yung iba, ano. Kumbaga, magbago na. Di ba sinabihan ko na naman na matagal na na umangat ka ng sarili mong pamamaraan. Ano, wag yung meron kang gagamitin pangalan. Hindi ho ba tama yon mga kamangyan, ano? Ayan. Yun yung katotohanan niyan. Dapat ay talagang umangat ka nang wala kang gagamitin pangalan na tao at ayun.
Ipakita mo sa tao kung ano ka, kung ano yung kaya mong gawin. Ano, yun lang ho yun. Ganun lang kasimple. Yan nga pala mga kamangyan yung mga pinatanim kong rambutan, ano, rong ring. Yun nga, hindi ko man yan abutin, mga kamangyan. Eh, yung mga anak ko, sila yung makikinabang dyan, ano. Kaya hanggat tayo ay malakas pa o bata pa, pag-aralan nating magtanim-tanim. Ayan, no. Yun nga, hindi din matanam-tamna na madami. Kasi mga kamangya, kaya ganon, madami ho kami magkakapatid, ano. Bali, 8 ho kami. Ako ho yung padalawa sa panganay, ano. 8 ho kami, 5 lalaki at yang 3 babae. Yung isa naming kapatid na babae nasa abroad sa Taiwan. Ito naman no, yan durian. Ko, delikado ito pag lumaki. Pag pumatak yan, talagang hindi lang bukol, butas pa. Ayan mga kamangyan, bali yun, nais ko lang sa inyong pakita yung mga libreto natin na mapapag-aralan, ano. Pero tulad ng sinabi ko mga kamangyan, ang pag-aaral ng isang libro ay hindi biro, ano. Yan po ay step by step. Kasi baka mamaya dumating yung oras na bigla ka na lang mawawala sa sarili mo, ano. Manunuwag ka na. Ano? Kasi halos lahat ng laman ng aklat o libretong tangan mo ay binasa mo na. Step by step po yung pag-aaral nito. Hindi ho pwedeng pag nagkamero ka ng aklat, eh, halip na sa unang pahina ka bubuklat, nandun ka na agad sa gitna. Kumbaga, step by step. Kasi kung ang hawak mong aklat ay original na aklat, step by step yan. May mga pamilin yan. Sa kalagitnaan yan, mataas na antas na ng orasyon yon na pwedeng talagang debosyonan mo na. Ano? Kasi madami yung naliligaw ang landas pagbasa ng basa ng ganito. Kasi totally yung paggamit po nito, pag-aaral nito, para kayong elementary lang, ano? Kumbaga may grade 1, may grade 2, may grade 3, may grade 4, may grade 5. Hindi pwedeng dapat grade 1 ka pa lang, pumunta ka na agad sa grade 4. Mali yung ganon. Hindi ko po pinapaliwanag ito bilang sinasabi ko na magaling ako. Sinasabi ko lang po ito para sa mga baguhan na gustong mag-aral manggamot, gustong mag-aral ng lihim na karunungan. Kailangan no, baitang-baitang yan. Kumbaga may kabanata 1, may kabanata 5, hanggang kabanata 10. Ano? Yun no.
Yun lang. At dagdag pa natin sa isang kaalaman yung pag-uusal ng mga orasyon. May mga orasyon po na sa isip lang binabasa o inuusal. Tulad ng ano, for example, tigal po. Ano? Ito naman mga kamangyan, isama ko na din, luya dilaw na naging bato. Ano nga ba yung bertud ng gamit nito? Mainam po ito na pangontra at pambaklas ng lason. Binababad siya and sa isang baso. Tapos paiinom nyo doon sa sumasakit ang tiyan o kaya hindi matunawan. Ano? Yun o ang bertud ng luyang dilaw na naging bato. Bato ho yan. Ito naman no, isang uri ng piraso ng kahoy na talagang naging bato. Oo, bato yan. Hindi ho siya kahoy, pero kung makikita mo siya ng aktwal, aakalain mo talaga na kahoy siya kasi magaan lang, pero matigas. Ano, bato yan. Yun lang mga kamangyan at God bless sa lahat. Kung nagustuhan nyo yung video, kung nagustuhan nyo lang naman, mag-iwan siyempre kayo ng comment, mag-like kayo, at mag-share.